Speed up natin kuya ng
Sa C C T V footage na ini kan sarong coffee shop sa Salcedo Street, Barangay eight, Daet, Camarines Norte, mahiling ang paglaog kan sarong lalaki na nakasulot ng jacket asin nakakalo. Ruminani ini sa counter, tuminukaw, nag-order asin nagbayad pa sa barista.
naka-face mask pa nga eh.
Tuminalikod na ang barista ngani ipreparar ang order kang customer. Alagad mantang nakatalikod, digdi na binadil kang lalaki ang barista. Nangyari ang pambabadil poko mas o menos alas siyete kwarenta y singko ning banggi kang nakalihis na Biyernes, Disyembre uno. Binisto ang biktima na si Miguel Angelo Parena, beintidós anyos, asin residente kan Barangay Mancruz kan parehong banwaan. Sigon kay Police Lieutenant Colonel Bonbili Timwat, ang hepe kang Daet Municipal Police Station, duwang tama ning bala sa likod asin sarong tama sa pandok ang sinapo kang biktima na maswerteng nakasalbar matapos na maidara tulos sa ospital.
May tama na dalawang, dalawang bala sa likod itong biktima. At nung nakaharap naman ito, um, binaril niya pa din ng isang putok pa na tumama naman sa may bandang ilong sa mukha.
Mm-mm.
So bali tatlong, tatlong putok po iyon. Ang suspect po ay nakuna ng C C T V footage sa ano sa loob mismo ng ng cafe, gaya po yung nakita sa social media, at sa labas ng establishment mismo at yung mga katabing establishment papunta at pa, papasok dun sa ano, even yung pag-alis niya, nakita, nakita din po sa C C T V. At nakita din po dun sa C C T V na meron siyang kasamang nakamotorsiklo din po.
Mm-mm. Okay.
No, nung sila ay, ah, tumakas na after ng insidente.
Sa investigasyon, kalibre kwarenta y singko badil ang ginamit kang sospek sa pambabadil. May person of interest ng pigtututukan ang P N P. Napagaraman man, naloy ng may death threat ang biktima.
Before pa po mangyari ni several months ago, nakaka-receive na po ining biktima ning pagbabanta sa buhay niya. So several text messages na po ang na-receive niya from unidentified, so anonymous texter. So sa ngayon, hindi niya pa ma-determine or hindi pa namin malaman kung sisay talaga inita. Even the victim himself, hindi, wala pa siyang idea kung sino ang nagte-text sa kanya at nagbabanta sa kanya ng, ano, sa kanyang buhay.
Sa presente, padagos pang pinagigibong follow-up investigation asin pursuit operation kan P N P para sa mas marikas na pagkakaaresto kan sospek. Padagos man na pig-oobserbaran ang biktima sa ospital. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.